Yan, no? Oh. No. Maganda pala dito. Tingnan ko muna. Mahirap dyan. Tayo na ibang pwesto. Dito siguro. Yup. <clears throat> Oh. Talagang masukal. Oops. Uy. Yes, dito ha. Oops. Oh. Adventure time nga. Try ko muna dito. So natatai ako. Ang daming burong grouper dito. Guess so. Let's jump. Oh, shit. Whew. Alright. Let's gas. Buti na lang. Nakasapatos ako. Ang sapatos. Mahirap. Okay. Has. Still lang. Stop. Has. Stop. Stop. Oops. Okay. Gas. Trip. Trip. Stop.
Shit. Oh shit. Oops. This is what adventure's like. Oh crap. Crappie patty. Crappie patty. Alright. May tumatalon dun, no? Grabe yung bato dito. Bukan ko. Let's try. Okay. Oh shit. This is what adventure's like. Ah. Hirap. Oops. Uy. Dito tayo. Okay. Kung dito. Let's try our luck here. Oops. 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 Okay. Okay. Let's try our luck here. Yun, strike. Strike. Strike mga lods. Tiki. Another tiki strike. Oops. Maganda to. Good sign. May mga tiki dito. Yan. First strike. Tiki. Dito sa Balogo Beach, Bicol. Okay, goods.
Palitan nyo ng mas malaki. Nahulog pa. Strike. Malaki. Malaki. Okay ito ah. Ay, hamor. Sabi ko nga palitan ng mas malaki eh. Uy, galing. Peacock grouper. Hindi ko na nga ba. Second strike. Peacock grouper. Ito ba yung peacock grouper? Grouper. Peacock grouper ba to siya? Parang nag-green green eh. Yun oh. Right. Okay, second strike. Okay. Oops. Careful. Oops. Ito, maganda. Ito pala. Malalim pala siya. Pala yung spot na ito maganda. Oops. Pero dito kasi malalim. Strike. Pasok sa bato, Brad. <laughs> <laughs> Eh, papatay-patay pa yung GoPro. Strike. Honeycomb grouper. Papasok pa sana sa bato. To, honeycomb grouper. Pala ako. Ano yun? Ano yun? Bagolotaw? Bagolataw Beach pala. Hindi pala Balogo. Yung Balogo pinuntahan natin, yung umulit ng tiki. No, Balogo yun. Ah. Pasacao pala yun. Panghuli na to. Palit na, lipat na ako ng pwesto. Adventure time! Oh, shit! Adventure time. <laughs> Lapit pa. Shit. Lapit pa ako mahulog. Oh my God. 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 Adventure time. More than our friends. Mas maganda dito. Pak tayo dun. Oops. Tayo dito. Okay, okay. Okay. Para sa pangangawil. Gagawin ang lahat. Okay. Paano tayo bababa dyan? Okay. Titibay kaya ito. Okay. Alright, shit. Oops. Shit. Okay, Makati. Oh. Ah. Ah. Okay. Dito na lang. Okay na ako dito. Yun. Okay. Basta hindi lang siya. Hindi na ako dudulas. Tas. Okay. Stay. Mahirap. Dapat talaga. Bababa tayo. Ay, si Daisy! <laughs> Yan. Dito siguro. Malalim kasi. Yan. Slow retrieve. Slow retrieve. Slow retrieve.
Ito, busog na siguro mga isda. Okay. Siguro lang. Ibig sabihin pala yun sa Balogo pumunta kami, mababaw dun. Nasabitan ako ng dalawang beses dun eh. Isang jig pati. Isang lure. Floating na nga yung gamit ko na lure. Nasabit pa. This is the real struggle na. Oops. Kang ma. Itong mababali, Brad. Okay. Tayo na. Lipat ako ng spot. Tao dun. Kabila. Yun. Paradise. Huh. Dito siguro na. Wala. Yun. Ayun. Daming hamor dito. Daming hamor. Daming hamor dyan, oh. Ah, damn it.
Ang isda to. Ayaw kumagat to. Mga maliliit. Maliliit yung mga fish. Palitan natin ng maliit na lure. Hanggang sa makuha natin yung anong gusto ng mga isda dito. Ito, palitan natin ng 5 grams na lutak. Ito, baka dito, baka this time, naka-strike na ta. Ayan. Oops. Okay. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Baka ang mga isda dito maliliit. Palitan natin 5 grams. So 8.5 grams. Walang kagat. Kaya ito, mas maliit. 5 grams. Ano natin? Oh, sabi na nga ba? Maliliit mga isda dito. Oh, strike. Wow, first time ko nakahuli nito. First time mga lods. Ano tong isda na to? Ano to? Ang ganda. Ang gandang isda. Anong isda to mga lods? Comment down below po. Anong klaseng species tong na-strike ko? But wow, sobrang ganda niya. Release natin to. Kasi maliit. Ayan. Bigyan mo ako ng konting malaki. What a beautiful fish. Oh, ang ganda. Okay. Bye-bye.
Ganda ng isda na yun. First strike sa itong ating 5 grams na lutak. Maliliit pala yung mga fish. Kaya ayan, nahuli ko na yung taste nila. Okay. Nagulat ako sa nahuli ko. Hindi ko alam anong isda yun. Ang gandang kulay. Strike. Strike na naman. Oh, kahuli na naman. Oh, ito lapu-lapu. Love! Asan ka? Oh, pangulam ni Intoy. May ulam na si Intoy. <laughs> Lapu-lapu. Oh, ganito lang din to kalaki. Hindi na to sobrang lumalaki. Palitan natin ng pamain mo yan. Iba-ibang klase yung mga grouper dito, no? Pero nakikita ko usually ito, hindi na to lumalaki. Ganito lang kalaki sila. Or lumalaki pa talaga sobra. Hindi natin alam. Pa-comment ako mga idol kung lumalaki pa ba to. Itapon mo siya. Lock mo kagad. Lock, ikot. Yan lang. Oh, dandahan mo lang siya. Tutok mo lang yung rod mo sa baba. Baba lang ng dagat. Yan. Tapos ikot ng ikot ka lang. Ikot, ikot. Mararamdaman mo nung may kakagat yan. Ayusin ko na yung isang pamingwit. Ayusin mo yun, hindi nakakan yan. Yan. Oh! Ito, ang dami. Dami nila. Grupo yan to eh. Dadaan yan dito. Yan yung kanina. Hindi maabot yung lure. Magaan.
Palitan ko kaya ito ng jig. Palitan ko to ng jig. Sige! Dandan lang! Sige! Sige! Relax lang! Na, talakitok nga. Sabi na nga ba eh. Talakitok nga! Ay! Ah, talakitok!
Nakasaro man!
Aray ko.
Nakasaro man! Dakula may
Talakitok! Sige Toy, madami pa yan dyan Toy.
panira lang kita. Yeah, uli lang.
Sige Toy, sige pa. Talakitok, nakahuli si Toy. <laughs> Galing. O sige, andyan lang yan sila. Ipapalit lang ako. <laughs> Ang galing. Ang galing. Huli ni Toy.
Sarap niyan.
Oh, talakitok. Ang galing. Yellowtail talakitok. Shee! Galing, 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 galing.
Dito lang.
Oh, dyan lang. Makulit ka kasi, kaya ngayon nahuli na. Lapu-lapu pala. Kanina ka pa eh. Ngayon nahuli ka. <laughs> Nakahuli na ako to. <laughs> Kanina pa to eh. Laging naaano. Kapatid niya siguro to, yung isa. Maitim sila, no? Galing. Anong klaseng grouper to mga lods? Comment down below po. Hindi ko alam anong klaseng grouper to. Black grouper ba? May pangsabaw na. Hihi! Kanina pa to eh. Makulit eh. Lagi kong naa-unhook. Ayun, nahuhuli ko na siya. Oh my God! <laughs> Barakudang na maliit! <laughs> Barakuda! Barakuda to! <laughs> Barakuda. <laughs> Ha? Andyan yung gunting. Barakuda. Galing talaga ni Ulis ito. Ang liit. Nakapatay pa yung GoPro. Hee, sobrang liit. <laughs> Maliit na hamor. Lapu-lapong itim. Bye-bye. Palaki ka muna dyan. Okay, tara. Do the parkour. Do the parkour. Oh, nahulog. Do the parkour.
Oh, talaga ibang power.
Ay ko. Santik. Tang ina mo, santik ka. Kit. Ganda. Ganda. Oh, sige lang, sige lang. Sige lang.